At paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Matataas na opisyal umano ng N P A kabilang sa mga napatay ng mga militar sa Pantabangan. Nakilala na ng mga otoridad ang lima sa pitong umano'y Communist Terrorist Group personalities na mga opisyal at miyembro ng Komiteng Rehiyong Gitnang Luzon na mga napatay ng mga sundalo ng eighty-fourth Infantry Victorious Battalion Philippine Army sa Barangay Malbang, Pantabangan, Nueva Ecija noong June twenty-six. Pinangalanan ang lima na sina Hilario Guiuo alias Berting, Acting Secretary and Commander, Regional Operational Command, Harold Sarenas Meñosa alias Luzon, Commander ng Platoon Silangan Gitnang Luzon, Pepito Trinidad Bautista alias Dylan, Team Leader, Squad Tersera Platoon Silangan Gitnang Luzon, Reynan Mendoza alias Mel, and Archie Ancheta alias Joel. Narecover umano sa lugar ng engkwentro ang ten high-powered firearms, one low-powered firearm, subversive documents at mga personal na kagamitan. Kahapon naman ng umaga, June twenty-seven, twenty twenty-four, tatlong bangkay ng mga babae at apat pa ng mga baril pa ang natagpuan ng tropa sa exit route ng encounter site. Kinilala ang dalawa sa mga ito na sina Andre de la Cruz alias Lay Ruen Lunti, political instructor ng Platoon Silangan Gitnang Luzon, and Asase Galang alias Chuck. Pinuri naman ni Brigadier General Joseph Norwin D. Pasamonte ng Philippine Army, Commander ng seventy-third Infantry Aguila Brigade, ang Victorious Battalion sa pagkapanalo nito sa laban sa C T G sa Nueva Ecija. Binigyang diin din ni Pasamonte ang panawagan sa mga miyembro ng C T G na sumurrender na para mabigyan anya ng pagkakataon ang kapayapaan. Hanggang sa isinusulat naman ang balitang ito, lahat ng mga labi ng mga namatay ay nakalagak umano sa funeral homes mala sa bayan ng Pantabangan.
Unang sigaw.